Eh, malaki-laki rin yung ano. Okay lang, kahit ano.
Ang importante.
May tubig siya? May tubig.
Tubig, malaki.
Oh, kahit maliit lang. Eh, mga ayun, dahil pala eh. Makakuha na lang ako, sir, at tapos lang ko. Yun ang kailangan. Ito po, galing pa po sila ng Bisaya. Sumakay ng barko papuntang Bicol. Tapos papunta ko dito. Kahapon pa po sila bumiyahe. Nay, magandang hapon. Ako si Apo Chalyn at nagpapasalamat ako at nagkita po tayo, no? Nay, nais kitang tulungan. Wala na ho tayong ano, prangkahan na po tayo. Gusto ko gumaling ka. Gusto ko talaga gumaling ka. Ang nais na maiano mo sa akin, magtulungan po tayo. Kung ano man po yung mga nagawa natin kasalanan, ihingi natin ng tawad sa Panginoon. Tao lamang po tayo na nagkakamali, no? Kahit man po ako, nagkakamali rin ako, nagkakasala. So, ang ano natin dito, gagamutin kita. Okay lang po ba, sir? Dahil una-una, galing pa kayo ng Bisaya. Tapos, naisa itong sasakyan sa barko.
Opo. Mm.
Papuntang Bohol. Ah, Bicol, Bicol.
Bicol, oo. Opo, opo.
Kita nyo, layo pa na eh, di ba? Nay, tatapatin kita.
Ang mahirap pa sa kanya, yung sumusuka.
Ma, tatapatin kita.
Palagi sumusuka siya.
Nay, gusto ko na rin marinig mo ha.
Oo, opo.
Nakabote na to.
Ay, naku.
Nakabote na. Bali, ang mangyari po niyan, papatayin ko yung gumagambala sa kanya, Nay. Pero ihiling mo sa Panginoon na mabuhay ka. Kasi nakabote ka na po. Gusto kitang tulungan. No, ready na po tayo?
Ay,
Pakitanggal na lang po itong sapatos. Sir, walang sinabi ang manggagamot ng Bisaya na ito ay nakabote na.
hindi ko alam kung ano, wala pong sinabi.
Hindi, wala, wala po, wala. Wala sinabi.
Basta sinabi kinukulam.
Oo, opo.
Mm.
Related po sa barang yan eh.
Alin?
Pagka ito yung tiyan niya,
Nakabuti na siya.
Hmm.
nakabote na to. Gagawin ko yung best ko pero sana gumaling siya kasi pag sinabi siya na nakabote eh, papatay na to eh.
Ano po? May tatas yun na? Parang ganun? Parang may ano na, may
Taning.
Taning.
taning na yung buhay niya.
Opo. Kahit tingnan mo sir sa lahat ng mga video ko pagka ganito. Kasi pag pinatay ko yung mangkukulam, patay rin to.
Anong gagawin mo dun?
Hindi naman natin pwedeng buhayin yun eh. Unang-una, ano, magiging masaya yung kumulam dahil ito patay sila buhay.
Opo.
Mm.
Papatayin ko yung maano rito.
Yung mangkukulam.
Kaya lang, opo, pero 50-50 ako dito na mabuhay ito.
Nakabuti to eh.
Wala nang ibang paraan, sir.
Itong asawa niya.
Yung pong
Ayan ang asawa niya. Ayan.
pinakaparaan, sir, na kailangan natin gawin. Di, uulitin ko. Kayo pong asawa. Sir, magiging masaya ka ba sila buhay, nagkakangitian, tapos ito patay? Oh, di ba? Kahit man ako, tatabla ako eh.
Oo nga.
Ganun po mangyari. Pero sana, kasi bibihira lang sa daliri ko yung ganito na nabuhay. Kadalasan patay.
Ano?
Nakabote ho kasi to. Pero kung hindi sa sana nakabote, kasi ako sir, prangkahan ako eh. Ayoko ng paligoy-ligoy.
Opo.
Ayoko ng lokohan. Kaya nga, pinapunta niyo ako para gamutin to.
Opo.
Galing pa kayong Bisaya.
Opo.
Ibig sabihin, nagpapasalamat ako na akong kinuha niyo manggagamot. At gagawin ko yung best ko.
Opo.
Pero, uulitin ko, pag pinatay ko yung mangko, pwede na mamatay ito. Anong desisyon nyo?
Pero kung halimbawa hindi mo pinatay yung mangkukulam, tapos
Anong desisyon?
Papatayin to.
papatayin siya.
Opo, kasi nakabote na po.
Ay, ano desisyon niyo?
Tapos maghanap na lang kayo ng lubigan. Damihan nyo na lang araw-araw. Painumin, paliguan, painumin, paliguan. Pero, si ate, lubigan, lubigan.
Alin po? Ano po yung...
I-research nyo na lang sa cellphone. Sa Bisaya siguro meron yan.
Oo, marami.
Oh, lubigan.
Ayun.
Lubigan.
Hmm.
Pangalan mo ate?
Missing.
Lucel. Nakalak na to sir. Usap kayo mabuti.
Ano to? Kalak na ang kuan sinudlan.
Kasi tingnan mo ha. Oh, papakita ko muna. Sampol lang to ha, sampol. Sa coupon ban tayo bumase ha. Para alam nyo. Oh, ito po, napakanipis. Ah, nipis ha. O, tingnan nyo, ginagawayway ko pa. Kung matigas to, hindi sasayaw to ng ganto. Tama ba, mali?
Opo.
O, yan ha. Ayan lang po. Wala akong nilagay ha. Wala, wala. O. Ayan, bibilot ko lang. O, binilot ko lang ha. O, ngayon yuyupiin natin yan. Yupi, yupi. Ibig sabihin napakalambot, no?
Hmm.
Tingnan nyo ha. Sakit doktor. Galing na ng doktor to.
Opo.
Ano sabi?
Sabi, pagyakan.
May tubig yung tiyan mo.
Yung chan.
Okay, tingnan nyo po ha. Taas ko lang, madam ha. Oh. Oh. Wala. Dinang pa ha. Mm. Alam mo pinipiga ko. Alam mo, bakit hindi sumasakit? Ibig sabihin po, walang sakit doktor.
Nimba.
Ganun po yun. Ito naman. Ito yung mga engkanto at yung sundo niyang babae na nakaitim. Kasama nyo nga po eh. Oh, pikit lang.
Ah, okay.
<clears throat> Umiinit? Umiinit.
Masakit.
Oh, masakit, umiinit. Nakabuti na po ito. Wala tayong ano dito. Sana mabuhay siya. Oh.
Aray.
Oh, ayan na. Hindi ko pinano ah. Ba't umaari siya oh.
Aray.
Puh! Pikit lang, madam. Oh. Bakit dito? Pigain ko. Oh, todo ah. Panoorin niyo po ako para makita niyo yung panggagamot ni Apo Chalyn.
Wala.
Ma'am? Ma'am? Oh. Pero dito, hindi ko pipigain. Oh, tingnan niyo yung mabuti. Ayan oh. Hindi ko siya pipigain.
Aray. Aray.
Ganun po yun.
Ano na ito?
Anong walang choice na talaga kung halimbawa?
Wala, pag nakabote ko kasi sinagrado na nila yun yan, papatayin ko yan.
Pero kung halimbawa patayin mo yung mangkukulam, tapos may pag-asa pa siya na mabuhay.
Hindi yung natin masasabi ng ganun po.
Oo nga, oo. Pero may ano kami, may pag-asa pa po kami na may Oo nga.
Sana. Sana.
Oo.
Pero hindi ngayon.
Kasi kung halimbawa naman hindi patayin yung mangkukulam at saka mabuhay, papatayin na siya.
Sila ba sir? Sila ba sir, hindi ko papatayin, masasaktan sila sa gagawin ko ngayon.
Opo.
Bobweltahan to. Kahit ako eh. Halimbawa, sampol, mangkukulam ako.
Opo.
Sinaktan mo ko eh. Titirahin ko na to. Sinaktan mo ko eh. Ganun po yun. Ngayon, ang ano natin dito, pag pinatay ko yun, shutdown din to. Kasi nakabote.
Pero matagal-tagal pa.
Ay, hindi ko maipapangako kasi lahat ng inano ko, pero ayoko kitang bilangan ng araw. Dahil lahat ng binibilangan kong araw, talagang shutdown. Ang ano dito, manalig ka.
Pero kung halimbawa makakauli, makakabalik pa siya sa Samar ngayon.
Pwedeng oo, pwedeng hindi po. Alin po sa ano. Pero ang tanging ano dyan, madam, ang ating Panginoon, ang ating Diyos. Manalig ka sa Kanya. Kung talagang hindi na ukol, wala tayong magagawa. Pero kung ukol na talagang nasa Diyos po kasi. Kasi ang layunin ko lang po, alisin ko yung nilagay sa'yo at patayin ko yung gumagambala. Yun ang layunin ko. Hindi ko binubuhay yan. Yung sabihin mo pagbibigyan, kalokohan yun. Kasi mas nananaig sila pag binuhay mo pa sila. Ganun. Sir, halika. Eh, ano mo, paggatiin na lang natin yan.
Sir, sige, sir.
<clears throat> Tingnan mo, sir, ha. Iipitan kita.
Ipitan kita. Wala akong nakikita sa'yo. Tingnan mo ah. O, yan lang po ah. Pikit lang sir. Napapanood naman po nila eh. O, tingnan mo ah. Ah! Wala. Alam mo pinipiga ko. O, bakit hindi sumasakit? Ito po yung engkanto naman. O, didiinan ko na rin po. Ah! Wala. Mm. Todo na po yung piga na yan. O, pero alam mo pinipiga ko. O, bakit wala rin po? O, ito. Kulam. Wala rin po akong makita. Mm. Todo piga ko na to. Wala. Wala po. Ibig sabihin, wala po siya.
Pero pag
O, maghawak yung kamay. Ganyan na po, sir. Ganyan lang. Tingnan mo ah. Ganyan, sir, sir, sir. Magpigaan kayo. Yan. Kulam. Tingnan mo. Pikit lang, sir. Masakit? Ha? Masakit. Oh. Puh! Masakit na masakit na. Bitawan mo siya. Bitawan mo. Wala. Bakit paghawak niya yung misis niya? Meron. Oh, hawak ulit, hawak ulit. Oh. Oh, yan po sample lang yan.
Mm po.
Bakit pag hindi sila magkahawak, wala siyang saktan, wala siyang nararamdaman sakit. Sir, bitaw. Sir, meron? Hawakan mo siya. <coughs> Oh, hindi ko po ano yan. Ibig sabihin, sila mag-asawa, yung balat, konektado. Positive na meron po. Paliwanag lang po yun para alam nyo, ay, oo nga no. Bakit pagdating sa kanya? Kasi si ito, wala akong makitaan dito. Pero yung asawa niya, papatay na po. Yung tanging ano dyan, ma'am, sir, mahirapan na rin to. Iipitan ko lang ng saglit to. Aalisin ko yung nilagay. Ngayon, sasaksakin ko po. Bahala na ang mangyari. Usap kayo.
Sige po.
Ano itong karuyag?
Kasi ganito, explain ko ha. O, explain ko.
Kay ba hindi ano lang?
Halimbawa, asawa ko siya. Buhay sila, asawa ko patay. Unfair. Tama ba? Tama po ba?
Opo, opo, opo. Tama po, tama.
O di sa bayan na lang.
Kaya nga.
Opo.
Pero hilingin ko at hilingin mo rin, mabuhay ka. Lord, bigyan mo pa ang pagkakataon.
Isir ra nga ngan ko ano aircon kay pinanahon
Ganun lang. Kasi hindi po ako ang Diyos eh. Hindi ako pwede magpanguna eh. Naiintindihan mo na, sir?
Opo.
Yung, eh hindi!
Opo, opo.
Sige, gagaling ka kung bahala. Hindi po ako Panginoon para sabihin ko yan. Hindi ako ang ama para sabihin kong, ako ang ama, pagagalingin kita. Kalokohan po yun. Ang layunin ko, alisin ko ang nilagay rito at papatayin ko siya. Ready na.
Ready na po.
Go.
Ano yung desisyon?
Ready na. Pero hindi ko na patatagalin po yan. I-shoot to kill ko na yung umaano. Kasi umahirapan po si madam.
Mm.
Pero isa lang ano ko, ma'am. Umiling ka sa kami. Pagbigyan niyo pa po.
Yung aking magulang, hindi
Okay na, ready tayo ha.
Sige po.
Paki-ready po yung isa, yung nakita kong battle din wala laman, ikukulong ko. O, ready na po ha.
Ang hirap po yung laman.
Saglit, saglit lang sa'yo. Ay, saglit lang, saglit lang po.
Sir, pag ikaw magano kasi ikaw yung asawa eh. Hawakan mo yan, pag ginanong ko sa bunganga, itutok mo rito. Isara mo agad ha. Ha? Para ready tayo ha. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Minute na? Minute na. Ha? Ha? Minute na? Rexum. Limotami. Puh! Ano, kaya pa? Hindi na. Hindi na. Sir, ilapit mo. Ilapit mo. Sandali. Pagkadikit mo, sir, ilapit mo yung ano, ba, yung yan.
Yung takip, yung takip.
Ah, sir mo, sir. Oh, tingnan niyo po ha. Tingnan niyo po ang gagawin ko ulit. Para makita niyo lahat na.
Sige po, sige po.
Oh, sir, tingnan mo. Iipitan ko na pagkahigpit-higpit. Para alam niyo na, aray ko, aray ko, masakit pa rin, di ba? Oh, ngayon, ito po ha. Oh. Hindi na natin papatagalin kasi po nakaano talaga siya. Makipaglaro pa sana tayo, kaya lang, wag na. Baka mamaya. Oh, tingnan niyo po ha. Taas ko lang po ha. Taas ko lang ha. Sakit, doktor. Ah! Tingnan mo yung ano ko. Wala. Wala po. Oh, ito po yung sundo kanina. Ah! Ay, sorry. Oh, wala. Kanina, masakit. Oh, ito naman po yung kulam. Sorry po, tumunog ha, kasi pinupwersa ko na po yun. Ito naman po yung kulam. Ay, sorry. Mm! Meron, wala? Bakit kanina? Isang ganun ko lang. Ibig sabihin po, naikulong natin dito. So, yun lamang po. Pero, ma'am, daan kayo ng simbahan, no? At humiling ka kasi bibilang lang po tayo ng araw. Pero ayoko po magbitaw ng araw. Kasi bawat bitaw ko po, nangyayari. Namamatay, sir. Lang po. May bibigay kami dahil sa'yo. Wait lang. Panabla na to. Tabla na. Ito po, shout out sa lahat. Si Apo Chalyn.
50-50 na po si Madam. Nakabote na. Bale, kung ano mangyari dun sa mangko, sana huwag siya may sama. Kasi ang dami ko na pong ginamot na ganyan. Pag sinabi kong 14 days, 14 nun ng umaga, patay yung tao. Minsan 13 days. 13 days na maghapon, patay na naman yung tao. Ayoko na po. Hindi ko po binilangan yung pasyente. Sana, sana, sana gumaling. Shout out kay Apo Rap, Apo Marwin, sa Team Supremo, kay Apo Car, Apo Rosita, at saka kay Sis Maika, at saka kay Ma'am Melo Ligario. Yung buo ng Team Bacolod, mga Team Supremo po yan, matitikas po yan, at saka liwanag po yan. Magandang hapon. Kunin mo yung medalyon doon.